Pansamantalang sinara ang isang simbahan sa Misamis Occidental matapos ang umano'y pandudura ng isang babae sa lagayan ng holy water. Pero ang sinasabing dumura, itinanggi ang paratang. Nag-wish lang daw siya matapos magdasal. Narito ang express report ni Von Belinario.
Viral ang videong yan ng isang content creator na dinuraan umano ang lagayan ng holy water. Nangyari yan sa simbahang St. John the Baptist sa Jimenez, Misamis Occidental. Umani ng batikos ang naturang video at nakarating sa pamunuan ng simbahan. Dahil dito, ipinag-utos ni Ozamiz Archbishop Reverend Martin S. Jumoad ang pansamantalang pagsasara ng simbahan. Nanawagan siyang respetuhin ang simbahan.
Nganuman, aron inyong mahibaw-an nga ang simbahan balaan ug dili nato panamas-tamasan ang pagluwa o paghimo mga dautan, labi na kung kini murag isibya gyud sa social media, usa kini kabinuang nga buhat nga dili nato palabyon.
Sa eksklusibong panayam ng News 5, ipinaliwanag ng content creator na si Tin Medalla ang kwento sa likod ng viral video. Giit niya, hindi niya dinuraan ang holy water.
Pumunta kami sa simbahan. Tapos nung nag-video kami, nag-video namin doon, yun yung pinaka-last video namin ginawa, yung sa holy water. Yung meaning ko sa post sa holy water is yung meaning nun is yung pinulot ko na sobre, yun yung meaning yun, ano yun, yung sa post ko is ano ba yun? Yun yung meaning, hindi ko niluwaan yung holy water. Kasi makita naman yun sa book, sa video ko kung niluwaan ko ba o hindi. Hindi ko talaga niluwaan. Madaming tao dun, tsaka may CCTV.
Kahit yumuko siya sa video, ang sabi ni Tin,
Kumuha ako ng sobre, tapos binalik ko agad, tapos tumingin ako sa holy water kasi ang meaning doon, nag-wish ako.
pumunta raw siya sa parokya para makausap ang pari at ipaliwanag ang video pero hindi raw humarap sa kanya. Nakiusap si Tin na wag naman daw sana siyang husgahan dahil hindi niya raw magagawang bastusin ang simbahan.
Gusto ko mag-sorry sa lahat ng tao at saka kay Father, sa lahat ng simbahang Katoliko, hindi ko pa talaga dinuraan yun. At saka may respeto pa ako sa simbahan. Hindi ko po yung gagawin para lang for the views.
Patuloy naman ang Holy Hour of Adoration para ipanalangin ang pagsisisi, pagpapatawad at maibalik ang kabanalan ng simbahan. Nagpaalala rin ang Arsobispo sa mga mananampalataya na galangin ang mga sagradong gamit at lugar.
Wala pang petsa kung kailan bubuksan ulit ang simbahan. Nagbabalita mula sa Frontline, Von Belinario, News 5.
Mga kapatid, Ruth Cabal po para sa mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.